Magandang umaga mga kabayan. Welcome back to my channel. Ngayon dadalhin ko kayo sa isang aquarium shop na malapit dito sa amin at talagang matutuwa kayo sa makikita niyo mga isda. Ayan, nandito na ako. Bali yan siya. Aqua Shop. Along the highway lang siya. Ayan o. Along the highway siya kaya madali siyang puntahan. Isang diretso lang sa daan. Tapos yan o. Marami siyang Ayan.
Ginagawa mo.
Marami siyang isda. Ayan.
Ginagawa mo.
Ayan. Mabait naman yung may-ari kaya sabi niya okay lang daw tayo mag-video kaya papasok tayo. Ayan. Ayan, kabayan. Papasok tayo sa loob. Pumayag naman yung may-ari na kuha na natin ng video.
Run.
Ito, kompleto. Ayan o. Yung maliliit na yun ay kamura. Yan ay ranchu. 80 yen lang. Pakamura. Tapos yan. Marami siyang variety ng isda. Ito. Ayan o, yan o. Lima shrimp. Ayan. Tapos dito sa side na to ay ayan, ranchu din yan. Tapos dito sa baba, ang dami oh. Ranchu din yan. Tapos itong side na to, mga goldfish. Ayan o, goldfish yan. Iba't ibang variety ng goldfish. Ito ay telescope eye. Ito ay, kalimutan ko ang pangalan nito. Tapos ito yung mga nilalagay sa mga funds. Ayan. Ito naman yung sikat dito, Medaka. Ayan. Napakarami dito. Tapos ito. Bali ang goldfish nga pala sa Japanese ay Kingyo. Ayan. Ang dami.
Ayan. Kung kayo ay mahilig sa goldfish, pag-aalaga ng goldfish, dito, ang dami dito sa Takasaki lang to. Ayan. Ayan to. Ito pa yung malaking ranchu. Ayan o, ang cute. Cute naman niya. Isang lapad yan, isa. Ayan. Ayan. Ito mga goldfish din. Tapos ito yata ay shubunkin. Ayan, shubunkin yan. Ito telescope eye. Napakarami. Ito ay wala, nakalimutan ko. Ang dami pang isda. Ito ay red eye. Guppy. Guppy nga pala to. Guppy. Ito guppy rin. Ayan, guppy yan. So, ang dami niyang variety ng guppy. Ito. Ito yung angel fish. Ayan. Parang gusto kong bilhin yung puti. Parang gusto ko yung puti. Dagdag kaya ako ng puti.
Ginagawa mo.
Ayan. Iuwi ko muna sa bahay. Angel fish pala yan. Napakarami dito, nakakatuwa. Tapos mabait yung may-ari. Okay lang daw mag-video ako kaya ayan. Ito ay anong isda ito? Ang laki ng isa oh. Oh, ang laki.
Ginagawa mo.
Ito. Ayan pa.
Ito, ano to? Tapos dito, sa banda rito. Ayan. Mga gabi pa rin ito. Ah, may daka na yung iba. Ayan, oh. May daka, 2,000. Mahal naman ang isdang yan. Dito sa baba ay ganun din. Maraming variety nito. Ayan. Tapos ito. Ang dami. Halos kabilanan eh. Ayan pa. Tapos dito ay mga corals. Ayan, ito. Ang laki nito oh. Anong isda ito? Ang laki-laki oh. Ayan. Yan, ito kamag-anak to ng flower horn, ang alam ko eh. Kamag-anak ng flower horn. Sige, punta tayo dito sa kabila. Ito, ang arwana. Ang arwana ay 15. 150,000 yen. Isang lapad kalahati.
<laughs> No, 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 no.
Tapos dito, ganun lang. Pare-pares lang, mga kuwan. Ito, ang daming ganito. Janitor fish, ano ba yan? Ayan. Ayan, oh. Ang ganda ng Java moss. Ang ganda ng Java moss. Ito, panay gapi na to. Ayan. Tapos dito sa taas, mga angel fish pa rin. Ayan, angel fish pa rin. Dito, dami. Puntahan natin sa dakong paroon kung ano pa meron.
Okay din magtingin-tingin dito. Ayan, ang ganda ng kwan. Ayan. Ganyan dati yung Java Moss ko eh. Tapos ito. Ayan, bumili tayo ng ganito. Ang laki ng panay mga malalaki ang tiyan eh. Buntis ata. Ito. Ano to? Ito, discus. Isang lapad yung discus. Yung mga kuhol. Ay, marami palang angel fish dito. Angel fish. Ito. May angel fish pa to, hindi na makita. Tapos dito naman mga flowers. Mga flowers dito. Bumili nga ako ng kwan, Santeria. Ayan, Santeria. Pwede rin kayo makabili dito ng mga flower, ay mga flowers, mga plants para sa aquarium. Ayan. Mga kabayan, ating bibilhin yung kulay puti at idadagdag natin sa ating aquarium yung angel fish na puti. Kinukuha na ni Manong. Mabait si Manong. Idadagdag natin siya sa collection natin. Ayusin natin ito. Tingnan natin kung paano ito lalagyan. Lalagyan niyo ng oxygen. Para magtagal ang isda.
Ginagawa mo.
Eh, mga kabayan, sana'y nag-enjoy kayo sa mga nakita nyo, sa mga hobbyist din ng mga isda, sa mga fish lover. Eh, kung malapit kayo dito sa Takasaki ay puntahan nyo na ito, yung aquarium shop. Marami kayong mabibili dito ng mga isda. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel ay pakihit na lang po ng like button at pakipress na lang po ng subscribe button para lagi po kayong updated sa mga bago ko pa pong video i-upload. Maraming salamat po. Bye-bye. Sayonara.